Pansin kong may nakatayo sa likuran niya. Isang babae na medyo kakaiba ang suot. Hindi siya yung nakita ko kanina. Marahil ay eto pa yung isang sumunod sa akin. Bigla nitong sinakal ang albularyo. Sa gulat ko ay hindi ako nakagalaw. Papalapit na ito ng papalapit ngunit bigla itong tumigil at ibinaling ang tingin sa mga kaibigan ko. Pagkatapos noon ay nakahandusay na sa sahig si Renz at Lloyd. Tumayo ako at tumakbo palabas ng bahay, subalit bago pa ako makalabas ay may humila sa akin. Gusto kong magdasal pero hindi ko magawa.